Bumuo ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ng Special Investigating Body para tignan ang umano'y kuntsabahan sa pag-i-issue ng test flight permit. Yan ay matapos lumabas sa investigasyon ng CAAP na dinaya ang test flight permit na ibinigay sa Piper Seneca plane na sinakyan at ikinasawi ni Secretary Jesse Robredo. Narito ang report ni Teresa Andrada.
Pilot error ang dahilan ng pagbagsak ng Piper Seneca plane ni DILG Secretary Jesse Robredo. Ito ang laman ng 30 pahinang report ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa insidente na mismong si Pangulong Noynoy Aquino ang nagsapubliko.
Kung tama lang ang ginawa ng ilang tao, kung sinunod lang ang mga patakaran ng industriya, kung nanatili lang na matapat sa kanilang obligasyon ang ilang sangkot, tiyak pong naiwasan dapat ang nangyaring trahedya.
Bihasa at respetadong piloto, kinikilala ring local hero sa Cebu ang may-ari ng Aviatour Company na si Captain Jessup Bahinting. Ilang beses na raw siyang nakatulong sa pagligtas ng mga kababayan, kabilang ang minsang niyang pagbiyahe patungong Camiguin para maghanap ng anti-venom para sa isang empleyado ng zoo na natuklaw ng kobra. Pero sa isang timeline, ipinaliwanag ng CAAP ang pagkukulang daw ni Bahinting nang masira ang isa sa makina ng eroplano. 23 minuto kasi matapos mag-take off mula Cebu, naranasan ng engine trouble alas 3:30 noong August 18. Bagamat malapit pa sa Cebu, itinuloy lang ni Bahinting ang biyahe patungong Naga imbis na bumalik. Hanggang bumigay ang kanang makina pasado alas 4 ng hapon. Alas 4:25, tuluyan ng bumagsak ang Piper Seneca plane.
Bagaman marami ang nagsasabing ekspertong piloto si Kapitan Jessup M. Bahinting, wala siyang angkop na karanasan at kasanayan sa One Engine Inoperative Emergency.
At kumpara raw sa tamang flight path o direksyon ng mga palapag na eroplano sa Masbate, lihis din daw ang naging paglipad ng Piper Seneca. Mali rin daw na in-extend agad ang landing gear at flap ng eroplano kahit pa malayo pa sa runway. Gayun din ang pagkabig nito sa kanan na dahilan daw ng mabilis nitong pagbagsak sa dagat. Ang mismong pagkasira ng makina isinisi naman sa kakulangan nito ng langis. Wala raw kasing sapat na training at kakayanan ng maintenance personnel ng Aviatour. Lumabas ding dinaya raw ang test flight permit na ibinigay nitong Enero sa Piper Seneca plane na requirement para sa bagong airworthiness certificate nito matapos palitan ang right-hand engine propeller nito. Wala raw talagang ginawang test flight at nakiusap lang umano si Bahinting sa ilang kawani ng CAAP na pirmahan ang report.
Malinaw po ang ginawa nilang panlilinlang at pandaraya. Ang naging kabayaran, buhay ng tatlong tao. Sintomas po ito sa paglaganap ng katiwalaan sa isang sistemang matagal na umiiral na isinasaayos na ngayon ng pamahalaan.
The creation of a special investigating body to look into The culpabilities, administrative, criminal, whatever culpabilities there are of the personnel involved, not just in CAAP, but also with those in Aviatur.
Ayon sa CAAP, isang special investigating body ang binuo para imbestigahan ang umano'y kuntsabahan sa pag-i-issue ng test flight permit. Magsasagawa rin ng re-auditing ang CAAP sa mga pilot school, maintenance organization at air taxi operation.
Para sa Unang Balita, Teresa Andrada reporting.